The Pod Network Entertainment.
Hi, girls!
And boys, kami ang Lady Bosses!
Lady Bosses!
Yes, mga sister alert!
CR tayo, let's go!
Alright. Ano, usapang mami naman. Or i-trigger natin yung mga puso ng mga nanay.
Usapang mommy.
<laughs>
Go. <laughs>
Eto, ako mag-a-ask ko lang. Ask ko lang, mangingialam ka ba kung may nakita kang inaabusong bata na hindi mo kaano-ano in public?
Wait lang, abuse in what sense? Physical?
Abuse, like, oh, pwedeng physical, yung parang pinapalo na, sinisigawan na, pinapagalitan na, ganon.
Palo, oo. Oh no. Ay, yun naka-trigger nga ah.
Pero syempre, hindi mo kilala. Hindi mo kilala. Hindi mo alam kung anong background nila. Hindi mo nakita mo lang.
Alam mo nakaka-trigger sa akin, maski sa mga mall ah, yung mga, ayun na, ayun na yung pulis. Ay, kuhulihin ka niyan.
<chuckles>
Yung mga ganyan. Hindi kasi, nung mga bata tayo, normal lang yun eh.
Mm.
Pero, in some way, nagkaroon ng impact in our mental health, I guess.
Oo.
Parang lagi kang takot.
May trauma.
May trauma. Pero hindi naman ganun kalalim na trauma. Pero huwag mo takutin yung bata. Pwede mo naman makuha yung gusto mo sa ibang bagay. Lalo na halimbawa kung yaya, wala yung magulang, tapos tatakutin yung bata.
Oo.
Kasi iba yung pamamaraan ng nanay most likely in getting the attention of the child, right?
Oo.
Lalo na kunyari toddler pa. Tapos yung yaya tatakutin.
Oo. Oo, oo.
So, may time, habulin ko sana eh. I mean, hindi ko naman habulin. Lalapitan ko sana yung nagsabi, nanay eh. Tapos tinatakot niya yung anak niya.
Oo.
Lalapitan ko sana eh. Kasi yung bata, kita mo, takot na takot na eh. Nanginginig eh.
Hmm.
Eh, hindi ko na nahanap. Hindi ko na nahabol.
Ano sanang sasabihin mo?
Parang, ano lang, politely lang na, Nay, ano, may there's another way. Paano eh, nasa mall to na, hindi naman high-end mall. Parang, Nay, <laughs> reenactment. Ayoko na eh.
<laughs>
Hindi, parang, uy, may ibang paraan.
Dali na, tuloy mo na.
Yung casual na, uy, may ibang paraan para to get your...
Ano ba yan? Market, market, gano'n.
Oo, exactly.
<laughs>
Galing mo, market, market. Totoo. Totoo yan.
<laughs>
<laughs> Totoo. Madalas ako dun dati.
<laughs>
Eh, pwede mo kausapin na maayos yung anak mo. Parang tratuhin mo na parang kasing edad mo, maintindihan ka niyan. Bakit? Ano bang scenario, Jeannie?
Eh kasi, ito medyo, ano ba, basahin ko ba to? Kasi ito, may pumunta kasi, ito sige, basahin ko. Maganda yung pagkaano niya eh. I went to National Bookstore today and I heard a lady aggressively addressing someone. I thought it was towards a cashier or personnel, but when I looked, it was a child, a boy, maybe 10 years old.
She was screaming at him for not being grateful and always asking her to buy and buy. She buy and buy, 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 buy.
Bye, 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 bye.
<laughs> She looked like his Lola and she was so mad at him, but he was trying so hard not to cry. <clears throat> There weren't a lot of customers, but everyone was keeping distance because the lady was so aggressive, as in screaming as if she wasn't in a public place.
Oh.
It went on for a while when the cashier handed over the purchase. She used it to hit the top of the boy's head, saying, "Yan na ang mga pinabili mo."
Oh no! Oh no.
No one spoke up, and I know I should have done something, but at that moment I was frozen and afraid that if she was confronted, she would not take it out on the child.
Oh no.
Baka she would take it out on the child later.
Oo nga, oo, actually.
When they left, that's when everything sank in for me that I should have done the right thing. I tried looking for them as I left the store but couldn't find them anymore.
Oo.
I was so overwhelmed with guilt that no one, including myself, stepped in to help the boy. He probably questioned why no one is helping him, or he feels that's what's being done to him is so normal. There were many things I could have done to intervene, but I did nothing. I feel so useless and coward. I don't know what else to do for that boy at this point other than to send him prayers. Please say a prayer for him as well, for all the other kids in the same situation. Thank you for reading this and da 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 da. Yan. Yun. Ang hirap eh. Kasi
Yun nga, oo. Eh, go, go, Jing.
hindi mo kasi alam din kung gaano ka galit na yung lola
Mm.
Oo.
or kung ano yung situation nila. Malay mo talagang makulit yung bata.
Mm.
Mm.
Malay mo talagang, alam mo yun, kasi one part of their life lang yung nakita mo eh.
Oo.
So parang baka talagang, ano na, hindi na mapigilan ng lola yung galit niya. Kasi may iba pang reason kung bakit. Parang ganon.
Mm.
So pero at the same time, syempre you will feel guilty din. Na parang, wag mo naman saktan. <laughs> <laughs> Wag mo naman i-ano, parang gano'n.
Oo.
Napapahiya yung bata eh, parang gano'n. Pwede mo naman kausapin.
Saka 10 years old, may malay na yun talaga.
Oo.
Oo, oo naman. Oo naman.
A sense of shame na may mga tao nakapaligid, tapos hinampas ka ba naman?
Oo. Ayan na. You buy and buy.
Yan ay gusto mo.
<laughs>
The same thing with me, yung nangyari, parang yung instinct mo would say, huwag ka na mangialam. It's not your problem to fix. But at the same time, yung guilt, parehas, eksakto, nangyari sa amin na parang malayo na nung na-realize mo, shucks, dapat may ginawa ko.
Oo.
Ikaw yata to, di. Letter mo yata to.
Ako ba yun? <laughs>
Hindi. Kung si Diana yan, ang sasabihin niya, magkano po ba yan? <laughs>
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 Tapos pag nabili mo na, oh, eto na yung pinapabili mo.
Ay, parang, <laughs> ay, ganun din.
<laughs>
Ganon din. <laughs> Hinampas din. Eh, tara.
Hindi, sa lola, sa lola,
Pero sa lola
Sa
sa
ihahampas ni Di eh.
lola.
lola.
Sa lola.
<laughs>
Hindi ko, paano man pinagdadaanan nila?
<laughs>
Kailangan ba niya talagang gawin yun? Can't it wait until they get home? Kung yun yung manner of pagpapalaki niya sa apo niya, di sige, yung may dahas, kumbaga. Pero wag naman sa harap ng mga ibang tao.
Oo, dahil nasasaktan tayo eh.
Nasaktan ako kasi I feel, oo eh, <laughs>
<laughs> It's all about us. <laughs>
Ay, nako.
It's all about our feelings.
Yeah, parang yung mga
<laughs>
Malay mo nga, napuno na yung lola niya na hindi na siya aabot sa bahay.
nakapaligid.
Kailangan niya nang gawin right there and then.
Oo, oo, oo.
'Di ba?
True.
Kasi 'di ba meron tayong mga sudden burst of emotions.
Yeah, oo.
Oo.
Tsaka meron tayong yung ceiling ng emotion natin na talagang wala na, gigil na ako eh, at eto na yun.
Kailangan mo ilabas na talaga. Oo.
Nag-hot
Oo.
Wala, bahala na.
flashes. Nag-hot flashes din si Lola.
<laughs>
Nag-hot flashes, tangina.
<laughs>
<laughs> Ang ganda nun.
<laughs> Oo.
<laughs>
Hindi ko ako yun, hindi wag mo na talaga bilhin. Kung naiinis ka pala na bibilhin mo para sa apo mo, di wag mo na bilhin.
Oo. Baka ano kasi, feeling ko lang ha, alam mo may mga times na pabili nga ng pabili yung bata, tapos nasisira naman niya agad. Tapos ito yung nabili niya sa National Bookstore, kailangan sa school.
Mm.
Tapos parang, tangina, parang kailangan kong bilhin to. Kasi kung hindi, ako yung may kasalanan kung ba't babagsak to. Parang ganon.
Oo.
<laughs> Pinapabili lang naman pala art paper.
<laughs> Oo, mga ganon.
<chuckles>
<laughs> So parang sana yung mga dati, hindi ko na lang binili. Pag mga next time, yung mga kailangan na lang ang kailangan bilhin. Parang ganon.
At saka hindi natin alam kasi kung anong oras to nangyari at anong araw. Kasi baka mamaya, girl, pasarado na yung national, tsaka palang nagsabi yung bata na kailangan niya ng art
Oo, oo,
Oo,
paper.
oo. Tama,
So talagang
pwede.
tama.
madudukdok mo talaga sa ulo ng apo mo <laughs> yun.
Oo. Ako nagagalit ako sa ganyan.
<laughs>
Nagagalit ako sa ganyan.
Yes.
Yung kung kailan gabi, tsaka magsasabi na kailangan ng kartolina.
Buti na. <laughs>
<laughs>
Okay, sana kung bibilin lang eh. Project pala. <laughs> Gagawin niyo pa. Puchang gala, gagawin ko pa. <laughs> Sige, matulog ka na. Ako nagagawa nito. <laughs>
<laughs>
Totoo yan. Shit. Bakit kayo? Naranasan mo na yun kay, no? Ikaw, yung nagpabili ka?
Oo, ilang beses na. Mm.
<laughs>
<chuckles>
Alam mo yun na, yung pagka nagsalita ka, mangangatal pa yung labi mo eh. Kasi natatakot ka eh, kailangan mo ng glue stick.
<laughs>
Tang ina, saan ka kukuha ng glue stick? Wala.
<chuckles>
Di ba yun yung, tapos minsan yun pa yung mga wala sa sari-sari store.
<laughs>
Talagang sa National mo siya bibilin.
Oo.
Kailangan ko kasi ng glue stick.
<laughs>
<laughs> Inunahan mo na ng iyak eh.
Iniyakan. <laughs>
Gumamit ka na lang ng kanin.
Ah, gawgaw?
<laughs>
<chuckles> Lulutuin mo pa yun, hindi eh.
Ay, ganun ba?
Yung kanin, ano na eh. <chuckles> Oo, aagawin mo pa yung ano ng aso mo, eh, ng kanin ng aso.
Bibilugin mo na lang. <chuckles> Meron pa yung sa mga mall, di ba? Yung tinataguan yung mga anak nila. Para
Ah, oo.
Oo.
nagtatakutin na kunyari, <laughs> genie pala yun eh.
Eh, paano kasi ang kulit? <chuckles>
Eh, na si Jeannie.
<laughs> Sige ka, mawawala ka dyan. Bahala ka. O, eto, patikim ko sa iyo na mawala. Mama! <laughs>
<laughs> Tapos sabi mo, oh, bakit ka? Ba't ka umiiyak?
<chuckles>
Gago naman yun.
<laughs>
Buti na lang nahanap kita. Ikaw pa yung gano'n eh,
Yan,
<laughs>
no?
kasi kung saan-saan ka kasi nagpupunta, halika nga dito. <laughs>
Ayun, 'di ba yan yung iba tinataguan yung anak nila. Yung iba naman super praning. Ang gagawin nila, alam mo yung parang may cuff, yung may handcuff yung bata, tapos naka-handcuff din dun sa nanay.
Ay, oo, may tali. Oo, tali.
So para silang aso.
<laughs> Meron kami yung ano, yung sa backpack. Ayun naman maayos-ayos.
Ay, yung backpack.
Nakadugtong sa backpack nila.
Ah.
May tali, tapos hawakan mo.
Eh, may ganun din yung aso, eh, sa katawan naka ano, eh,
Ay! <chuckles>
<laughs>
naka-harness eh.
Oo nga, no?
<laughs> May ganun din eh.
Ay, ang maganda nga yun, oh.
Pero naiintindihan ko yung mga ganun na parents. Lalo pag nagmo-mall. Kasi ang hirap pagka yung bata biglang tumakbo.
Oo, oo, oo.
Di ba? Tas, o kaya yung hindi, kunyari may tinitignan ka, tapos yung anak mo bigla nang tumakbo, hindi mo, ang hirap na hanapin.
Oo. Ang dami pa namang kidnapping.
Di ba? Nakakapraning din. Kaya naiintindihan ko, ang pangit lang tignan. Pero gets naman.
Hi, I'm Joelle, and I'm back. Did you miss me? I wouldn't call this a season 2, but rather just another era with more lessons, realizations, and thoughts from all the overthinking. And it's not just gonna be me this time. We'll have special guests, other POVs, para mas marami pa tayong masagot na paano kungs ng buhay to hopefully help you find the answers you're looking for. Tara, this is Joelle's podcast, Paano Kung?
Nung mga bata kami, mga 1990s, gamit na gamit yung paging dun sa SM eh.
Parang, paging for Jeannie Lakay, please, ano, may nag-aantay po sa inyo dito sa paging table.
Oo. <chuckles> Oo.
Kailangan memorize mo yung source ng bata.
Meron po ditong bata na nakasuot ng pulang t-shirt, nakamaong at rubber shoes.
Oo, nawawala.
Kung anak niyo po ito, maaari lang pong pakikuha dito sa ano, ganyan.
<chuckles>
'Di ba?
Oo. Kung hindi nyo kukunin, mag-a-appear siya sa eye to eye.
Tangina.
<chuckles>
<laughs>
Ito ay nananawagan. <laughs> Nakakaawa.
Oo. Pero
Eh, ngayon meron na AirTag eh. Mga kids nyo ba may AirTag?
ano yun?
Ayun.
Yung tracker, AirTag, Samsung or Apple, para siyang keychain.
Mm.
Isasabit mo sa keychain mo, tracker. Tapos i-connect mo sa phone mo, malalaman mo kung saan yung location mo. Tapos pwede mo, sige, sige.
Send mo nga yung link.
Si Arch ang bumili para sa amin, oh. Tapos pwede na siya sa matatanda na kunyari may emergency, oh.
Ako hindi, ano yan.
Pipindutin niya. Kunyari, mom ko kasi ngayon, minsan mag-isa na siya sa phone ko. Kung mangyari sa kanya, pwede niya pindutin yun.
Hmm.
Mag-a-alert sa amin SSS. SSS.
SOS.
SSS. SSS.
'Pag pinindot niya darating na yung pensyon niya.
<laughs>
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 Pero pinapagalitan niyo ba yung mga anak niyo in public?
Bihira nga kami magalit in person maski sa bahay.
Eh baka kasi ano, nakikinig yung mga anak mo.
Most of the time. Sa boy ako medyo hirap.
Mm. Ako noon talagang napagalitan ko rin si Fonzie sa ano eh, sa cellphone. Yung nasigawan ko siya sa cellphone, <laughs> tapos may nakakarinig sa akin na sumisigaw. <laughs> Kasi totoo.
Pero alam nila, bata yung kausap mo.
<laughs> Siya, dapat lang.
Dapat
Dapat lang alam nila.
<laughs>
<laughs> Hindi ko alam kung alam nila kung bata. Kasi talagang may times talaga na ano eh, yung sobra na.
Oo, pasensya mo na.
Yung feeling mo, wala ka naman ginawang masama sa kanya. Alam mo yun?
Oo.
Yung wala, yung ang bait mo, lahat ng pasensya mo, binigay mo na. Tapos, siya pa rin yung ayaw makinig. 'Di ba?
Mm.
Kumbaga parang, ano yung choice mo? Ano nang gagawin mo? Hindi mo, deadma? 'Di ba parang hindi?
Oo.
Hindi pwedeng deadma. So parang, may times talaga na mawawala ka talaga sa ano mo, sa yung mabait na state mo.
Katinuan. Oo.
Tapos naisip ko, paano kung yung lola na yon, ganun siya.
Mm.
Tapos sinabihan mo.
Mm.
'Di ba? Talagang, siguro yung guilty feeling nun talagang iiyak din siya eh. Kunwari ako, kunwari kunwari nasisigawan ko yung anak ko in public, tas may nagsabi sa akin na ano, na tumigil ka.
Mm.
Kausapin mo ng maayos yung anak mo. After nun, iiyak ako eh.
Mm.
Kasi doble yung guilt, doble yung, alam ko na sa sarili ko na mali yung ginawa ko, tas may iba pang tao na nagsabi sa akin.
Hmm.
Parang doble yung sugat. Tas feeling ko sobrang failed mom na ako, parang gano'n. <laughs> Ba't kayo na-sad? Ikaw ba, Jeline?
Hindi to...
<laughs>
<laughs> Kung napagalitan ko na sa'yo, as much as possible, discreet. Yung parang hindi siya mapapahiya.
Oo.
Paano yung discreet, Jeline?
Kasi,
Turo mo kay Jeannie.
mata.
<laughs>
<laughs>
Lumalaki yung mata.
<laughs> Makuha ka sa tingin.
<laughs>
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 Naalala ko nga doon yung nanay ko. Parang pag ginagawa ko yun, parang naiisip ko, nagiging ako na yung nanay ko. Kasi ganun siya
<laughs>
<laughs>
sa amin dati. Principal na principal, di ba? Tapos, makasama
Yung titingin lang siya. <laughs>
yung, diba magkakasama silang mga co-teacher niya, tapos naglalaro kami, tapos maingay kami, titingnan niya ako. Huwag mo akong papahiya, parang ganun.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Tapos ganun na rin ako ngayon.
Nakakatakot.
Yung tingin pa lang nananampal na eh.
<laughs>
<chuckles>
<laughs>
Ikaw ba kay ano, tingin mo, mapapagalitan mo si Donkey pag makulit?
Oo. Oo, 'di ba? Oo, feeling ko. Feeling ko talaga. Tsaka lalaki yan eh. Tayo na feeling ko nga mapapalo ko talaga eh.
Oo.
Kasi 'di ba iba-iba talaga yung kulit ng lalaki sa babae.
<chuckles> Oo, oo.
Iba talaga, ibang klase. Feeling ko magkakabugbugan kami ganung level. Pero hindi naman yung may black eye ganyan, hindi naman.
<laughs> <laughs>
Pero feeling basta malakas talaga yung pakiramdam ko.
May pasalang sa braso, gano'n. <laughs>
<laughs> Tae na, nakaano na yung paa. Ano tawag doon? Nakasemento.
Oo.
Nabalian na pala. Eh, basta, ewan ko. Basta hindi ko i-claim na magiging gentle parent ako. Hindi talaga.
No. <chuckles> Meron, may kaibigan ako eh. Ayoko na nga siya. Teacher siya ng preschool. Pag nakukulitan siya sa mga bata, syempre hindi mo pwedeng paluin mga yan kasi magkakapasa eh. Alam mo kung saan niya inaano para ano tumigil.
Oo. Yung saan?
Dito, alam mo yung dito sa may sentido, yung ginaganon niya.
Ah, gagantuin niya.
<laughs> Hinihila niya yung buhok niya dito sa may sentido.
<laughs> Bibit-bitin niya.
Eh, di ba masakit yun? Tapos hindi naman nagkakapasa banda doon.
Oh, no.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Ilang taon yung mga estudyante niya? Gago yun ah.
Preschool!
Oh no.
May bald
<laughs>
Oo.
spot eh, no?
Uy!
Oy, teka lang, teka lang.
<laughs>
Meron pala akong ano, meron ako nabasa. Speaking of preschool, merong ano, meron atang school sa States na yung preschool teacher nilalagyan ng ano, ng lavender patch yung mga bata para
Ah,
Oo, nakita ko rin yun.
kumalma.
Nakita ko rin yun.
Yung nakakaantok.
Na walang paalam.
okay lang naman yun.
Oo.
Hindi, meron iba, pinapainom ng parang downer na ano, na gamot.
<laughs>
Wag naman painom.
Gummies,
Ay, no,
Wag
baga gummies binibigay.
meron down.
Oo. Wag naman painom sa akin. Basta anything. Pero pag yung naaamoy niya, kunwari lavender. Kasi lavender, ano naman siya, eh, nakakatulong naman to calm talaga eh.
Oo.
Pag ganon, para makalma, okay lang.
Mm.
Ako sa akin, okay lang yon bilang nanay.
Mm.
Pero pag may papainumin na, ay wag, wag. <laughs> Di ba?
Mm. Tapos nakita ko yung post na yon. Kini-interview yung mga bata na parang ano, English sa English naman to. Ah.
Mm.
Ay, ano parang ano yung nilalagay ni teacher sa inyo? Ah, parang nilalagay niya po kami nung ano, nung parang patch kasi very good daw kami, ganyan.
<laughs>
Tapos aantukin na daw sila.
Ay. Oh.
<laughs> Tapos nakita ko, sabi ng mga mami, ha, saan nakakabili niyan, bibili kami. Imbis na magalit.
No?
Ah, talaga?
Oo.
Gusto nila.
<laughs> Oo.
Oo. Kasi hindi naman siya harmful.
Oo. Kasi nga daw kumakalma nga yung mga bata, hindi nahihirapan yung mga teacher magturo.
Oo. Mm. Kaya nakikita mo ko minsan sa, kunwari, sa mga lotion, yung mga Johnson's and Johnson's, meron yung
'Di ba?
Lavender, oo.
lavender, nakalagay calming, yung mga
Mm.
Oo.
ganon. Para at least grounded sila, parang ganon.
Mm.
Sa Thailand daw, marijuana eh.
Ah.
Yung ano.
No.
<laughs>
<laughs>
Kaso minsan kasi mali yung gamit ng mga parents dun sa mga calming lotion. 'Di ba sabihin, bakit yung anak ko hindi naman kumakalma, pinapahiran ko naman ng lotion. Ay, hindi ho yan pinapahid, pinapainom.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Painumin mo para mas effective. <laughs>
<laughs>
Oo. Tapos eto last na naisip ko lang, naalala ko lang.
Ayun.
Ano, speaking of lotion, may nakwento yung asawa ni ate. Yung tananay niya kasi nagtatrabaho sa ibang bansa. So nagpadala ng mga lotion sa probinsya.
Mm. Oh.
Nakalagay doon milk lotion, ganyan ganyan. Ah, tang ina, hinalo daw sa kape kasi akala gatas.
Ay, gagi.
<laughs>
Oh my
Yeah!
Kasi milk.
God.
Ay, natawa ako doon tawa.
<laughs>
Sabi daw, parang sabi doon, parang nung tumawag yung nanay niya doon sa mga kamag-anak.
Ay, shit.
Oh, ano, kamusta? Natanggap niya yung mga padala ko? Oo, te, kaya lang, bakit ganun yung pinadala mo na gatas, hindi malasa? Ah, wala man ako pinadala na gatas.
Yeah.
Eh, may nakalagay doon, milk. Milk na tayo na lotion pala.
<laughs>
Ay, shit.
<laughs> Wala daw lasa, di daw, parang ano na daw, expired na daw.
Yeah, kadiri. Ay, yak.
<laughs>
Kadiri.
Kasi,
Di, ang lapot naman ng ano na yun.
tang ina, kadiri.
<laughs>
Ay, nako.
So, ayun nga, ang ano lang dyan, pagka meron kayong nakita, well ako, siguro kung may makikita akong parents na dinidisiplina yung anak nila in public, siguro as much as possible, hindi ko pakikialaman.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Diba, as a parent, diba?
Mm.
Kasi, for sure, alam nila yung ginagawa nila. Wag lang siguro yung extreme na talagang, oo, as in,
Sasaktan.
Yung physical?
sobrang masasaktan. Oo,
Oo. Pag
Oo, oo.
iba na yun.
physical na, maiba na yun.
Oo, iba.
Pero meron din kasi yung physical na alam mong ano eh, alam mong harmless. Yung parang pinipitsirahan lang ng ganyan, yung, 'di ba?
Oo, oo.
Basta alam magi-gauge mo eh, magi-gauge mo yung kailangan na natulong ng bata or feeling mo normal sa kanila.
Kaloko, oo. Lambing lang.
Oo.
Kasi iba-iba rin talaga magpalaki ng bata, ibang klase.
True.
Oo.
Itetest talaga yung pasensya mo, lahat.
Totoo.
Lahat ng emosyon mo sa katawan, itetest niya. So, alam mo yun, ngayon na nanay na ako, naiintindihan ko na yung mga parents kung bakit sila laging galit, laging mainit ulo, konting bagay, konting kibot, galit.
Oo. Mm.
Kasi ang hirap, ibang klase yung mental load niya. Kaya siguro yung ibang bata, napapagalitan, nasasaktan. Pero syempre, hindi pa rin ano yun, hindi pa rin
Mm.
Hindi siya excuse.
excuse na masaktan yung mga bata.
Yeah.
Pero yun nga, hindi ko siguro pakikialaman.
Mm. True. Ako din.
Kayo?
Same.
Hindi, siya, ganun din. Hindi ko papakialaman unless talagang pisikalan na.
Mm.
Yung nakikita mong kawawa na yung bata na hindi na siya makaano, yung hindi naman lumalaban.
Chino-chokeslam. <chuckles>
Oo. <laughs> Hindi naman lumalaban yung mga bata eh, parang ganun.
Oo.
Pero kapag mga squatter na bata, <laughs> feeling ko yung mga bata sa lansangan talaga makikipagsuntukan yung mga yun.
<laughs>
Eh. <chuckles> Iba naman yon. Pero pag yung mga normal na family, yes.
Mm.
Oo, hindi ako makikialam unless talagang ano na, pisikalan na talaga. O kaya i-report ko na lang sa...
Oh, pwede ba yun? I-report sa police? Eh, sa guard?
Pwede siguro.
Oo, report sa...
At least hindi ikaw. Sila yung mangingialam.
Oo, parang ganun.
Oh, bawal po yan dito.
Eh,
Oo. Pwede palabasin lang sa store.
parang ganun. Ako naman, kapag nagagalit ako sa mga anak ko, yung talagang hindi ko na, ano yung, napigilan yung emosyon ko, ilalabas ko talaga sa time na, ilalabas ko talaga yung emotion ko. Tapos, kapag nahimasmasan na and all, kakausapin ko pa rin sila. Tapos, magsasorry ako, explain ko yung ano ko, yung side ko, ganun.
Correct. Oo.
Tapos, papa-explain ko din sa kanya, ba't kasi mo ginawa yun? Kumbaga parang magkaintindihan lang tayo, parang ganun. Magkaintindihan lang kami. Tapos, syempre, kailangan pa rin talaga ng sorry eh. Kahit alam
Oo.
Mm.
mong tama ka, kailangan mo pa rin mag-sorry. Parang so, feeling ko, isa yun sa process na importante para maintindihan nila. Parang ganun.
Meron kaming kapitbahay actually. Di ko na lang sasabihin ko anong side.
<laughs> Right or left?
Ano? <laughs>
<laughs>
<chuckles>
Naririnig kasi namin minsan. Hindi naman sobrang, siguro mga 3 times since lumipat kami dito na umabot ng mga 3 to 4 hours na umiiyak yung bata, ganyan.
Oh.
Wala ka.
Tas ano, maririnig mo rin na pinapalo, ganyan.
Oh my God. Mm.
Pero parang ang hirap kasi makialam. Kasi syempre kapitbahay mo siya, tas kinabukasan mag-uusap kayo, ganyan.
Oo.
Ang hirap eh. Tas kung i-report mo, eh tanggap din kasi sa Philippine culture yung pinapalo, 'di ba?
Oo, totoo.
Na parang disiplina siya, form of disiplina.
Oo.
Tas baka sabihan pa kami na kayo kasi hindi kayo,
Ba't ka nangingialam?
iba yung ano nyo, parenting nyo, ganyan. Ang pakinabang na lang namin sa kanya ngayon, pag pinapagalitan namin si Lucas, sabihin namin, "You're lucky.
Oo.
<chuckles> You're lucky hindi ka
<laughs>
You're not like that.
namin you're lucky hindi ka nagba-black eye.
We're not like that.
<chuckles>
<laughs>
You see your friend there at the other ano, other
Ang galing.
The other
house.
You hear him, right?
side.
Sometimes."
<laughs> Gag.
Hindi, pero confirmed na nasasaktan?
Parang naririnig mo na may ano eh, may something.
May Oh, may palo?
Mm.
Oh.
Sinasabi ng tatay, "Kukunin ko yung belt."
<laughs> Eto na, ipapalo ko na.
Papalo ko na.
<laughs>
<laughs> Oh, lumalapat na sa likod mo.
Step 3. Yan, dumudugo na.
Baka naman may podcast din sila. Kailangan.
<laughs> Blinag,
<laughs>
<laughs>
blinag.
Ayun.
Pero gumagana kay Lucas?
Ang hirap naman.
Baka may radio drama sila.
<laughs>
<chuckles> Alam, gets ni Lucas?
In fairness naman kay Lucas, napalo din namin siya minsan.
Mm.
Pero ano, nag-sorry din kami.
Hindi bugbugan, oo.
Tapos parang ayaw na rin namin ulitin. Lalo na ngayon, malaki na siya eh.
Oo.
Oo.
Tsaka mas nakakaintindi na siya ngayon eh.
Hindi tsaka
As much as possible, usap lang talaga.
Oo.
Tapos sabihin mo sa kanya, "Do you understand what you did wrong? What do you have to do next time?"
Yeah.
Ganyan.
Mm, mm.
Yes, Jeline.
Oo, oo. <chuckles> Oo, takot na tayo kasi alam natin na mas magiging mas malaki yung mga bata ngayon kaysa sa atin, eh.
Oo, boys pa naman.
When you see my big eyes, you know what to do na.
<chuckles>
<laughs>
Mahirap. O siya, mula sa kaboses ninyong nagsosorry naman pagkatapos sigawan ng anak, Sheila Kay.
Mula sa kaboses niyong nanlalaki ang mata pag warning na, Jeline Cubillas.
<laughs>
Mula sa kaboses niyong gentle parenting pero hindi gentle spousing, si Dee.
<laughs>
<chuckles>
Mula sa kaboses niyong ready na makipag-wrestlingan kay Donkey, kay Asco, <laughs> kami ang Lady Bosses!
Lady Bosses!
Boses!
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.